What's up, mga kalapakpak? So, ito na si Lala. Is nanganak na siya. So, ito yung baby ng Lala namin. Yan. So, tatlong lalaki to, tapos isang babae. Tapos yung nandito naman is yung panganay na pinapadidi namin. Kasi hindi siya makasabay sa pagdidi ng kanyang mga kapatid. You know. So, ito lang yung maliit na tuta. Panganay. Tapos yun, mga malalaki. Ito mga kalapakpak, oh. Meron tayo ditong lalaking kulay puti, oh. Tapos may tuldok dito. So, itong isang tuta na to is napangalanan na ng aking mami na ang pangalan is Dated. Bakit? Inaano ko lang yung baby mo. Ayan, oh. Ito kakulay niya. Cute ng mga baby niya.
Grabe yung dudi niya.
Tapos dito, ang lakas dumede.
Lala's newborn babies.
Parang itong ano na to is parang ginawa na namin chupon ng baby ng ating aso. Ano. Tapos yung isa doon, bawal lumapit. Kasi nagagalit ang nanay. So, nililinisan ng nanay yung baby niya. So, nanganak pa lang to kagabi.
Dito nila yun.
So, pangalawang araw na nila ngayon. Ano?
Ay. Yan. Yan mo. Ay, isang araw pala.
So, ayan o, todo linis ng katawan ng baby. Tapos hinahawakan niya pa. So, meron dong gustong magdidi, oh.
Na, kuha mo na yung technique.
Ano mo daw dun ta? Ba't magdidi?
<laughs>
Eh, hindi niya kaya.
Oo. <laughs> Sa tulungan natin to. Baby.
Binuga.
So, ito yung babaeng tuta dito.
Tapos na yan.
Yan o.
Ano ko lang sunod.
Siya lang yung babaeng tuta, oh. Kasi ito mga lalaki na to. Tapos, ayun. Ayun.
Abo niya butsanan.
Ito lang yung babae dito. Isa lang.
Hoy, tipik na yung imong ano. <laughs> Tama na yan. Tipik na.
Abo niya butsanan. Gutom-gutom man talaga mo pa.
So, anim sana to mga kalapakpak. Kaso, hindi namin na-revive yung isang tuta.
Ang gabi ito eh.
<laughs> Meron na nakaabang na tuta. Oh.
Na?
Lodi. Pini.
Baby, alika dito.
Kaya mo. Abo butsanan.
Alika dito. <laughs> Bawal ka ikaw lumapit eh.
Inang naman man paano at mo naman. Idukduk ko man lamang.
Ito, oh.
Kung hindi dila mo.
So, meron pa ditong mark ng dugo-dugo pa.
Hindi, paan.
Yan oh.
May patso yan.
Naman yun.
So, ito ay nagdumi na.
Yung mga tugang nga hinahamak pa yun, no.
Ayun oh.
Butir-butir na.
Nagdumi na siya, oh. May dilaw, oh. Kasi nilinisan na naman to ng
Kaya mo na, ubusin mo na ini, matulog na ini.
Ako man na.
kanyang nanay.
Ori ka na. <laughs> Hindi na.
Pero nakula na tita.
Hayaan mo lang siya.
Ito lang yung mga tutang malaki.
Hayaan mo lang siya eh.
Oo, natatapakan mo na yung anak mo.
Una ko buhay, hayop ka.
Tsaka, ayun, oh, kakulay ni Lala to, oh. Kasi yung isa dun, oh, didi lang ng didi. Oh, didi lang ng didi.
Hanapin mo.
Ano pa nga?
Kasi ito.
Mabuhay ko ini. Dog, ano na ako, pet, ano na ako.
<coughs>
Pero mga kalapakpak, ito talaga yung mas cute.
Yung brakubi.
Yan, oh. Hindi man ito.
Kailan yan, Pi?
Ayun yung mas cute. Kasi ito yung panganay na maliit.
Yan.
Nagmana siya sa lola niya, Chihuahua.
Sana, puro na binata nyo. Parang napunta sa ano, sa puta.
Ano. So, ginaganyan namin kasi hindi niya kayang makipagsabayan sa mga kapatid niya kasi lagi siyang naagawan.
Ito kasi mga malalakas to eh.
Ding, ding. Ding, ding.
So, padidi na naman ulit. <laughs> Ayan guys, oh.
Okay na to lang. Ayun o, sa ilalim.
May tululok doon.
Yun. Kadidi siya ulit. Ano? Ba? Sarap niyan.
Ito butangan ni mga tubig.
Dito pwede pa to. Yung lay ako bago.
Yung mga santoy na, santoy na ini.
So, mga kalapakpak, malaki pala yung aming karton dito.
Hugasan dito.
Ang laki, oh.
Bago.
Ba?
Bago ni. Na ano naman kita, nag-ayad-ayad so magbati ko, nawara so kayot ng dibdib ko eh. Ano ma?
Ba?
Abot na sa santol.
Tapos nandito yung lovebirds natin, oh. Tulog na si Noki.
One pa?
Yes, one pa, Mama.
<laughs> So, nakataas yung kanyang paa, mga kalapakpak. Ang cute ng puppy natin. Mamaya, pag nilagay namin to dun sa mga kapatid niya, tignan niyo, mga kalapakpak. Sobrang liit ng tuta na tong panganay. So, habang nililinisan ng nanay, hinahawakan pa rin. Hinahawakan niya kapag siya ay naglilinis ng kanyang puppy. Eto, cute din to eh.
Hindi. Kapag nagkatulog na, ay mo mapagbusog na siya, kakatulog na diretso, di ba?
So, meron ditong tumataing tuta. Oh, tumatai pa siya.
Pinakaon mo na si Lala, Ma, sir.
Oh, tignan nyo, mga kalapakpak, oh, tignan nyo. 'Di ba, ang liit? Panganay pa yan, pero maliit. Ito yung bunso. Yung katabi niya na yan na kulay puti. Yan yung bunso.